Milyon-milyong mga Pilipino ang umaasa sa MRT-3 para pumasok sa trabaho o paaralan at makauwi sa bahay. Isa na rito ang BPO employee na si May. Malaking ginhawa raw ito, lalo na sa pagpasok nito sa trabaho mula sa kanilang bahay sa Malate papunta sa kanilang opisina sa Ortigas.
Mas okay po na mag-MRT kasi mas madami pong maa-address or madadalang tao kumpara po, let's say, sa mga private cars, 'di ba po? Konti lang yung nasa-serve niya. So, ayun po, dapat po maging accessible para mas maging accessible din yung public transportation.
Yun nga lang, marami pa rin commuters ang nagmamadali para makasakay dito dahil hanggang 10:23 p.m. lamang ang huling biyahe sa northbound habang 9:41 p.m. naman sa southbound. Kaya naman, maraming commuters ang natuwa sa isang oras na extension ng operasyon nito tuwing weekdays. Simula kasi noong Lunes, March 24, ipinatupad na ito ng MRT-3.
Nababawasan yung pagod ng mga tao, nagiging mas productive, mas nagagamit yung time for other things po.
Kinausap natin ang masinsinan ng ating MRT-3 management last week nung nag-inspect tayo. At kinausap din natin ang ano no, ang ating Japanese partner, yung Sumitomo. Nung una, syempre medyo alangan sila dahil nga kailangan ng maintenance hours. Pero napag-usapan namin dahil ang gagawin na lang is babawiin natin yung maintenance hours pag weekend.
Ayon kay Department of Transportation Secretary Vince Dizon, hindi naman daw makokompromiso ang maintenance ng mga tren sa kabila ng extended hours.
There will be some adjustments during the weekends kasi wala namang pasok yan, so hindi naman kailangan maagang maaga, no, ang umpisa ng MRT-3, no? So yun ang naging parang compromise natin kasi ang kailangan naman talaga natin extension ay weekdays, no? So we will be announcing the hours during the weekends, itong darating na Sabado at Linggo this week.
Maliban dito, magdadagdag din ang pamunuan ng MRT-3 ng tren lalo na kapag peak hours para maiwasan ang congestion ng mga pasahero. Dahil dito, aalis ang huling biyahe ng MRT-3 pa southbound 10:40 ng gabi habang 11:23 naman ang huling biyahe pa northbound. Maliban sa MRT-3, extended na rin ang operating hours ng LRT-1 ng 30 minuto. Ang huling biyahe sa Dr. Santos Station ay aalis ng 10:30 p.m. mula sa dating 10 o'clock p.m. habang ang huling biyahe naman sa Fernando Poe Station ay aalis ng 10:45 p.m. Charles Nicolimon, RNG News.